Good morning sa inyo guys. For today's video, ito na pala lahat ng mga napamiling chocolate ni Kalbong Seaman TV. Grabe, sobrang dami. Hindi na yata to kasya sa aking bagahe. Ano sa tingin nyo guys, mauwi ko kaya lahat ng to? Tara, ayusin muna natin. Baka mag-over baggage na yung kalbo. Let's go! Unang kahon or drawer ko sa kabina guys, halos masira na yung lalagyan. Ito yung mga laman.
Pangalawang.
Grabe, pag ganyan ba naman kadami, wala na talaga akong ibang maiuwi guys. Puro chocolate na lang. Alright! Pero magkakaalaman pa yan sa timbangan kung sosobra o kukulangin. At speaking of timbangan, congrats pala sa mga nakahula. Ito pala yung timbang ng huling chocolate nating binili. Oh yeah!
So, ayun na nga guys. Grabe, ang bigat niyan, oh. Timbangin natin yan guys. Dali na natin to sa timbangan ni Gloria guys. Ang bigat. Ayan na guys. Timbangan ni Gloria. Oh, wala. Hindi nakasaksak. Hindi nakasaksak guys. Natin. Oh, zero. Zero guys ha. Ay, chocolate natin. Buksan natin para maniwala kayo. Oh. Ayan. Kompleto yan lahat guys. Oh. Ayan oh. Siksikan yan hanggang loob. Oh. Tapos dito pa. Siksikan yan. Oh, hanggang dun. Ayan oh. Hanggang dun oh. Siksikan yan guys. Oh, timbang na natin ha. Zero ha. Makahula. Timbangin natin guys. Libre lang naman mahula. Oh, hula lang ng hula ha. Libre lang manghula guys ha. Oh, ayan guys ha. <clears throat> Zero yan ha. Zero. Oh, yung chocolate natin. Oh, ha. Deng deng. Oh, tingnan natin ha. Hindi nakahula ng tama ha. Oh, A. Uy. 11.25. Oh. 11.25 guys ha. 11.20. Nagbabago. 11.25. Mas matagal siya sa 11.25 eh guys eh. Bakit ganun? Sa alon siguro yan. Oh, ayan ah. Yan yung sukat niya guys. Sa mga nakahula, congrats. See you sa Pinas. Ako mag-aabot sa inyo guys. Let's G!